So, eventually po, pagka yung mga tao na involved, pagka po sinusulat na nila yung article, pinapacheck po nila kay 29 bago po nila i-post. Pagkatapos po, ang naging bahagi ko po doon, eh, nagsuggest po ako na kung ano man po yung mga data, ano man yung mga files na naka-attach doon, whether it be PDF, whether it be pictures, video, kinakailangan tanggalan ng metadata that will pinpoint a certain location.